O, pagkatapos ng break namin, pagkatapos ng duty. Yan kami mga mga kaluts. twenty lang ang entrance. Ayan po yung foreman namin. Ayun po si Palito. Number nine.
Kasama na para sa entrance yun. fifteen lang pala ito. Pala ko twenty.
Mga kaluts. Ayun po ang aming swimming. Si Johnny Bravo. At si Pinkies. At si Buddy Buddy. At si Palito. At si Pare. Ayan, si Foreman. Ayan. Siyempre, hindi, hindi pwede ako mawala.
Pare.
Yun.
Sa fifteen fifteen pare. Pare fifteen fifteen. Ano lang pare tayo?
Ayan po yung sa aming pagliliguan. Sa paalam po.
eighty, eighty, tas fifty pare yan.
Sa mga gusto pong pumunta rito, one thirty lang po, pito kayo.
Bali one thirty.
Makakamura pa kayo. fifteen pesos lang. Dala lang po kayo ng pagkain nyo at dito ay nilibre.
Pareho.